Tatalon pa, delikado.
Malalim pa.
Isang ikot pa. Hmm. Katikim na. Katikim na. Manghihina na yan pag nasa sugatan ay. Naragunot.
Puras.
Bandang ulo, bandang ulo. Mm.
Wala na.
Wala na yan.
Dugo-dugo na.
Wala na.
Pahin na, pahin na yan.
Ayan, ayan, ayan. Ang sa ano? Yun. Yun.
Hmm, wala na. Wala na. Madadangad na.
Ganso na, ganso na.
Madadangad na.
Oh, Nel, akin ang ganso. Ganso pa yung ganso na. Akin.
Gansoy na.
Oh, taga sa Puras.
Ala, tusok.
Sa pagkaso, sa pagkaso.
Ano ganso?
Pagkaso.
Akin isang ganso.
Pagkaso, siapa nga to?
Isang ganso.
Ito, kaya Agos kumain.
Akin, aray ako. May black marlin na sumiba dito sa hulihan. Bumabay. Talon-talon na yon kanina.
Hmm. Nakita ko dito ah.
Bumabay dito?
Hmm.
Oo, oh, dito, paikot-ikot sa hulihan.
Hindi ko nakita ko.
Nakita ni ni Mang Elio. Tinuro ko.
Tinuro mo pa?
Saktong meron pa naman akong tulingan, hindi ang hiningi ko. Akin sana pang mula.
Natuloy kalik aloy niyan, rekta.
Ilan?
Rekta.
Rekta? Aw, sauce. Tapos ang biwas?
Yung malaki.
Pares?
Hindi, yung Chicago.
Ah, Chicago. Parintahan na yan. Ganda ba? Nagtalon-talon dyan oh. Lapit lang.
Ha?
Lapit lang, nagtalon-talon. Yun oh.
Malakas pa yan.
Kasi mukha ko siya, kilo to, dati kay Jeffrey, hindi pa nga ito bayad.
Ano pare, wala ko sa pinay. Ah, pre.
Sapin.
Ha?
Sapin na mo. Wala daw siya sapin.
Wala. Pumuro na kamay ko, walang. Kaya pa wala sapin.
Bitawan namin dalawa ya.
Oo. Para maano na tayo. Pulong-pulong na naman yan.
Bitawan natin. Bitawan. Lah.
Bitawan daw.
Oo. Palaglag ang. Ata.
Binitawan namin. Payaw. Para pag-ikot ng bigho, hindi mabuya.
Nagaw, kinay. Nalunok na yung isa.
Bibitin ko sana ba?
Kitang-kita ko nalunok na yung galong, ano eh, tulinganin.
Tatanggal ah.
Oo. Tumalsik ay. Pagtalon-talon ka niya, tumalsik.
Hindi, sa kanyang bahay kay ko.
Kanino?
Eh, kay Ramel, malaki.
Ay, kum kumain din yung para sa...
Kanya.
Dalawa.
Pagkakain ng aming tulinganin, kinain din yung kay Ramel.
Tatry na kasi ko lang malit lang.
Oh.
Tapos eh, pinitik yata at nalalakihan na. Gutom na gutom.
Nariyan sa ilalim yung kinahabol, tulingan.
Nag-ano yun, ang dugil.
Yung galunggong, di yung nakita ko kanina.
Bago ito na iluma pa rin, dulas.
Ah, ito, pandalang laot lang ito.
Bago yan. Wala pa nga nahuhuli yan.
Kaya pala madulas.
Hindi, sa Junior, sa Batawan.
Maigat to, ah, maigat na ihagis niya, walang bato-bato.
Oh, maganda talaga panghagis. Walang bato-bato.
Dahil pag may bato-bato na ako.
Sibo lang.
Nadali na pala ng Junior.
Yung sa Batawan.
Ayun.
Wala na pusit.
Ganda may salapang.
Dala sa unahan.
Salapangin.
Para walang gilisik.
Talian ng ganso.
Walang gilisik. Ito lang sa akin.
Ikaw, nakuha ka na.
Tanggal ang pahan sa'yo.
Dali-dali pero kukuha ng bangkoy. Sabi ko, ah, wala na, nandun na yung puro, yung purunugan na sa huli. <laughs> Ibalik ko pang bangkoy-bangkoy.
Pero ko dito nagkabante ah, pag na, dire-diretso.
<laughs> Ibalik ko pang bangkoy-bangkoy. Pag, paglabas ko sa,
Wala, sa unahan talaga yun. Masulit eh.
Pero ko abante-abante rin dito.
paglabas ko sa mano, nakita ko nagtalon-talon na. Ah, camera na lang kinuha ko.
Dali namin talaga na yan.
Di kaya mo tinagis ba?
Dulo pa nga yung bulak.
Bilis na ako ng kuwan.
Unay pala ang luay niyan.
Ha?
Unay.
Oh, nga nga na.
Pag una ito.
Nga nga yan, nga nga. Kaya bubo. Sampa nga, sana may forty. Kaya lang sa twenty.
<laughs>
Eh, kwarenta na mo?
Rekta pa. Rekta yan.
Korinta. Ang biwas pa talaga yung numero singko na Norway. Gangad na. Numero singko na Norway.
Ano ba sulat niya?
Oo. Kaala ko repair, ko repair maganda. At di basta-basta magangad. Eh, numero singko na Norway, gangad nga yan ang tulingan.
Galon-galon nga yung unak yun.
Oo, yung Norway na numero singko. So, garangadin man yan. Norway, di ako gagamit. Nagamit ako na yan sa dangkal-dangkal.
Oo. Oh.
Dangkal-dangkal. Garangadin man yan.
Pero kung
Talo talaga ng B M C.
Ayan oh.
napigil-pigilan yon, unat na talaga, wala, di mo na masampa yon.
Ikaw talaga siya pigilan. <laughs> Sige, takbo ka lang dyan.
Hindi lagi natakbo sa huli ano, E J.
Ay, yung pan, saan ka nagawa ng pandugsong doon sa ano, kanya? Oo.
Lagi na.
Hindi, hindi na nakapokus.
Ang li ang liit pati ng luay. Liit. forty lang yata na Pioneer yon.
Kurenta.
Sus, kaliit. Malaki na yung bigyo na yun, mga kwarentahan na yun.
E J, lagi doon sa, sa huli ng D. Na pagkano.
Hmm, dito talaga sila kayo dito ang silig eh.
<laughs> Yung kay Pare Sadam naman, sa Palangre.
Hmm.
Tayo sa una kaya walang sisi. Maraming sisi dito. Baka bigla eh.
Nalutang yung bigla eh.
Nga nga sa inyo ngayon. Itong twenty, yun na yun.
Dapat ang dala-dala mo ba? Sunod lang no.
Sampa yung mga lobid nyo.
Tingala pa sa akin.
Sabi ko wala ka pa eh.
Para ako
Ay, ganda-ganda ng pis na kain ah. Ganda-ganda ng pagkakaopo. Pag tungay. Oh, bigho! Ang tingin ko ay, ah, bigho nga! Sibot ka.
Alam mo yata siyang pain.
Ah?
Pwede may hagis.
Oo. Ay.
Meron, marami ako sa apat na natin.
Ang daming pamain yan eh. Hawak-hawak ay pinggan, mabibitawan yung pinggan. <laughs>
Piraso.
Nasyak.
Oo. Ang tungay, oh, bigho!
Anong kulay?
Oo nga pala nakita na yun, di na ako magingay ba?
Anong kulay?
Di ako magingay.
Bar, kukulay tigre na ba
Akala ko nagbibiro.
Nagkukulay green ako. Ay, nagkukulay ano?
At sinilip ko pa. Ah, bigho nga.
Nagkukulay blue.
Matapang, nagtingala pa sa akin eh.
Nagkukulay blue yung pag ano.
Sa kabila, baka pwede pa.
Di, paikot-ikot talaga yan. Paikot-ikot. Ayun, tumalaw na. Tumalon na sa kabila. Ikot sa kabila. Nag-ikot na.
Ay, lapit na pala, yan lang eh.
Malapit na, nasa thirty na kanina. Hanggang thirty lang ang tanda nito. Kabila, dito sa kabila, nandito pabor. Dapat doon kayo bumira sa dong.
Ay, maka, makatira na lang.
Sunod-sunod ang team ni Jessica Soho. <laughs> Nasaan na yung salapang?
Susunod na yung aso. <laughs> Ano kaya yan? Yan so.
Nasa yung puma ko.
Taron. Ay, tataran mo.
Yay.
Hindi na maganda malapit yung magkalapang para para lang sa series tayo nagpagabay.
Oo nga, dito nga. Kaya nga.
<laughs>
Bantay ka dyan kay baka umano. Uikot ka sa kabila.
Para lang din sa series nagpagabay. Kalaki-laki ng luhay rekta. Mamuti ka dyan, malaki na pala.
Laki na yan. Malakas pa. Taob.
Malakas pa. Ihina yan pag nasa lapang.
Rumil.
Uh, tatalo pa. Delikado.
Malalim pa. Luay, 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 luay. Ano kaya nag...
Malakas, malakas.
Lakas pa. Kaya.
Talagang nakataob pa. Ayaw pa tumigilid. Pag tumagilid yan, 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 yan. Oo, tatalon pa nga.
Mas pa yan.
Oo.
Lalambag ka. Wow. <laughs> Masunog ka kamay mo.
Wala.
Natusok mo na?
Iba.
Di pa. Pag natusok yan, manghina na yan.
Iba. Lapit na. Relax. Nakataw ba eh. Naka, makaber man lang tayo. Tigas. Hindi nakakabira eh.
<laughs> Katikim malang gahi.
Oo.
Ay, wala.
Mamaya, pag pa natin, may kakain sa latak na yan. Madaming bigho na yan.
Gangad man ito.
Patay na ito.
Ay, namuti na.
Ah.
Nakapoy na.
Dito yan.
Ah, dito na. Ah, ah, yan na. May ulo banda.
Hmm, sige.
Hmm. Ikot pa. Para lang, para lang di pala kayo sa series nagapagabay ayo. Oh.
Sa pag-ikot pa dito, isang ikot dito. Sige, ganyan.
Isang ikot pa. Mm. Katikim na. Katikim na. Manghihina na yan pag nasa sugatan ay. <laughs> Naragunot.
Puras.
Bandang ulo, bandang ulo. Mm.
Wala na.
Wala na yan.
Dugo-dugo na.
Wala na.
Uwi na.
Pahina na, pahina yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, wala na.
Sa mukha, sa mukha, sa mukha.
Ang sa ano? Yun. Yun.
Hmm, wala na.
Wala na.
Wala na, ganso na.
Ganda na, madadangad na.
Ganso na, ganso na.
Madadangad na.
Oh, Nel, akin ang ganso, Mel.
Ganso pa yung ganso na.
Akin. Oh.
Kansoy na.
Oh, taga sa puras.
Ala, tusok.
Sa puras.
Puras.
Puras. Walo.
Huwag ka dyan sa nguso.
Hindi ang gusto.
Tama ka ng nguso.
Puras.
Sa pagkaso, sa pagkaso.
Puras na.
Ay, ganso.
Pagkaso.
Akin, isang ganso.
Pangkalapat gabi ba? Siya pagkaso.
Isang ganso.
Pare.
Masalubong ka dyan.
Akin na puras, akin na puras. Dito ganso na akin ang ganso at mapupunit.
Tawag ka isang ito.
<laughs>
Hey! Hey!
Hey.
Ligo, ligo. Parang nabutas yata ang ating kuan na, natusok.
Ito na daw. Wala.
<laughs> Yan tatagos, grabe ang lambat niyan.
The place, the place. <laughs> Gas gas.
Patay baga.
Ah, ito na.
Malitang lo ayo.
<laughs> Dura-dura baga.
Malitang lo ay.
Tataba na bigho.
Ay, talaga pang pagmapangto may
Dami kang kakain ay.
sa pangto sa mga ako sa mali.
Doon nyo na ilagay sa kuan. Uh, malaking buligan.
Sa pag sinaksak nangihina na yan. Nervous.
Oh, kurintahan din pala iyan.
Kulang mahigit yan. Hindi yan kumulang eh.
Tira din.
Lang. Oh.
Yung kay sada malaki yan eh, yung sa palangre.
Cintahan yun.
Ha?
Cintahan.
Kita.
Hapit mo sangko sa araw? Fiber?
Pinailalim nyo yan.
Oh.
Lalim. Lalim dun sa mayo.
Tinanggal muna namin yung mga ano na yon. Madadaganan.
Ala, ang kini oh, tamad talagang kini oh. Ay, kasama talagang kini.
Op.
Kamay mo dong, ang kamay mo. Ta, bukas maga na yan.
Di ko wala, puro pala.
Pag naanuhan ka ng ano na yung uso.
Ala, hindi naka.
Iwas.
Ge.
Gago.
Ge, hila.
Tangigihin ba? Walang kaliskis.
Tangigihin, makinis. Parang malasugi. Oh, walang kaliskis.
Ah, gabas do gabas. Taw.
Perintahan.
Gabas mo dapat pare.
Tayo, ang ganda pa pagkasabit. Ganyan.
Roland.
Hindi mo na doon.
Gabas mo taw.
Ha?
Hindi na dagat.
Gabas mo taw. Gabas mo taw ba? Gabsu gabsu ning kuan.
Dito niya lang patong, no?
Ikaw kog kuan, sungo.
Tinan daw.
Wala lalagay.
Tekaluga kay di marunong Bisaya.
Gari.
Oh.
Oh, lagari yung sige mo kakanong kagabas.
Balo siya. Siya.
<laughs>
Eh, put put put. Ingo man siya pag istorya kung Bisayaon ako.
Kaka <laughs> ang nag-iba ng kulay.
Sampay na lang. Dala mo yelo dyan.
Makakabira na ako na ito.
Yelo dito para mailagay na siya. May sagad na siya sa
Nakabira ka na gani karon.
Kabira ka na gani.
May sagad na siya sa flooring.
Hmm. Siyempre yun pa, oh, yung, yung akin ba, akin.
Yun sa'yo. Ah, yun sa'yo. Wala lang.
<coughs> Katagalan na eh binanggit na talaga lagari.
Ha?
Katagalan na eh binanggit na niya lagari. <laughs>
Nag-iisip ako, ano kaya niya?
Okay, sungo para ah kabisayaon ako ang istorya para.
Ti na oh.
Nakurang ka na si Kuya. Lagi siya eh.
Dali niya oy. Pag-agi lang sa uli no. Wala na, kikarni na. Agi-agi ka ha.
Kala ko si na, kaya ako nag...
Di ko na, baliha, baliha kuan.
Ah, aabot ko sana kung ako hindi pa naghagis-hagis dun ba.
Hindi ka bali.
<laughs> Kala ko iaagi dito eh, magdidire-diretso.
Di mo lang nagdaan sa ilalim, nag-iikot lang.
O may stop ball pala.
Kung dumiretso, nandito yun.
Kaya kaya nagkabang-abang ako yung baka dumiretso eh.
Hindi talaga dumiretso dito. Maigi pa, sampu lang yung inariya ko na.
Balik-balik makahuli nito, uwi na.
Ano? Tagumpay na.
Yan, yan siya na.
<laughs> Kanan siya na. Nanay pang pulutan. <laughs>
Hmm, saglit rin no. Binaligtad mo.
Doon nag-umpisa sa puno ay.
Ah, regular na pagbabitaw.
Kana, kay regular na, dugay-dugay na na.
Dapat ito.
Lapad.
Dapat. Yung kay Utol liit na liit niyo, forty-two.
Yon?
Oo. Ta eh, malinis na.
Bilugan man yun.
Ha? Bilog na lang.
Bilugan man yun kay putol mo.
Bilog. Kahit bike sino.
Next year siya pag bilugan.
Yung kay Pet din yan.
Bilugan.
Ah, ang may pangalan. Ay, doble.
Makahuli ka ng bilog na singhaba ng series, no?
Agos na.
Pa, Ruso. <laughs> Na, bilog yung kahaba, oh.
May pangalan pa yata na.
Kaya may pangalan.
Bugiw.
Nga na, bug, nga na, pagbilog.
Kalasa. Ops. Hindi tayo yan. Mantol na sa tabi.
Oh.
Ba. Ha?
Doon na natin paduan. Pabaon na. Ibaon mo.
Murag, murag kuwan sa Blue Marlin ko, yung ano niya. Walang kaliski.
May kaliskis yan.
Kasi siya naka...
Joke lang yung kanina, joke.
Oh, patay ko kutsilyo, hapit man.
Ano na?
Maya, maya, sinaan pa badu. Eh, badu.
Ah, malayo na, wala.
Baduan pa. Kung nagkataon kay Bindilubyo na naman.
Ha?
Oo.
Hapit lang, may gani. Giligoan lang ang iya.
Dako, dako po, oy!
Muntik na nga.
Muntik na hapit, no?
Muntik na sa kanya. Loko, may kitang ito, bumalik lang.
Sa kanya na humirap ay. Wala. Umikot, nagisan man itong agos ng ano. Sige na, sige ka. Pagbalik. Tag na. Amo na ini.
Lapad mo ng bigo ah.
Tag lang na mo.
Bilog, maganda yung bilog.
Bigat, no? Bilog.
Mabigat yung bilog.
Yung sa'yo, iblong.
Game, tarantado.
Ala ka buwang.
Kaya gaso.
Up, ya. Ayan, lubid.
Okay, magsimula tayo sa bodega.
Yan, simulan na.
Sige.
Dapat hindi dito, Chong. Mapunit to dito ay.
Sige mo na na, Nonoy. Oh, ganso.
Kulang pa.
Pupuno, dito na rin malalagyan ng isda. Pupunuin na natin yan.
Utdi.
Kulang pa. Buto na to ni.
Tugi.
Mapipitpit kasi yun doon pag pinatungan pa natin yan ay.
Ha?
Pipitpit na yun doon.
Oo.
Dok, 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 dok.
Ha?
Kalubon. Kay kinsa man na. Tabon sa ulo. Ilipat pa niya ang ang ikit bulldozer na kay gapon.
Na.
Buhay na mano.
Ano naman oh. Go.
Bigho. Buhay na mano sa malaking budiga.
twenty.